Noong 2015, nananahimik si Mayor Rodrigo Roa Duterte sa Mindanao. Walang kaplano-planong tumakbong presidente.
Hindi ako tatakbo ng presidente. The country does not need me. I do not have the ambition to be president.
Mahal ng marami sa Davao dahil sa ipinamalas na katangi-tanging pamumuno at serbisyo sa gobyerno. Handa nang magretiro at ialay ang natitirang lakas para makasama ang pamilya at apo sa huling sandali ng kanyang buhay. Subalit noong 2016, dala ng matinding pangangailangan ng bayan, tinawag siya ng madla para tumakbo.
We need you. We need you to change our country.
Please lang, tumakbo kayo.
Sabay-sabay na tumakbo ang mga taga-suporta ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte.
Unti-unti lumakas ang panawagan hanggang sa di na ito napigilan. Sa kanyang pagtakbo, iilan ang kanyang ipinangako. Lilinisin niya ang Pilipinas at susupilin niya ang droga. Binalaan niya ang mga Pilipino na kung siya ay mahalal, marami ang mananagot. Kriminal, sindikato, durugista at kurakot.
I will be forced to kill you. And you will be forced to kill me. And you. Because I have to protect the nation. Talagang yayariin ko kayo sa paghirap ninyo sa Pilipino.
Marami ang natuwa, nagbunyi at sumang-ayon. Si Duterte ang kailangan ng bayan. At nang siya'y naging pangulo, tinupad niya ang lahat ng kanyang sinabi. Inialay niya ang lahat ng oras, galing at talino para sa Pilipino.
Pilipinas.
At ngayong 2025, inialay siya ng sariling gobyerno at nais siyang litisin, hindi dahil sa kasalanan, kundi dahil sa pangakong kanyang tinupad para sa Pilipino.
Rodrigo Roa Duterte.
Si Pangulong Duterte ay hindi isang ordinaryong Pilipino o politiko. Siya ay dating presidenteng inihalal, mahal at suportado ng maraming Pilipino. Siya ang buhay na sagisag ng sambayanang Pilipino. Kung ang uusig sa kanya ay isang banyaga na walang alam sa sistema, pamumuhay Kultura at tunay na kalagayan ng Pilipinas. Para mo na rin sinabing walang halaga ang ating pagka-Pilipino. Tanggalin natin sa ating dugo ang kadenang nilagay ng nakaraang mang-usig at mananakop. Kastila, Hapon, Amerikano, at ngayon, sariling gobyerno. Kaya kung ikaw ay isang Pilipino, makiisa at isigaw. Iuli ng buhi ang among amahan.
Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin.